Meron tayong mga kapatid na hindi po isa o dalawa lang ang panauhin. Meron dalawampu at isandaan, halos isang angkan po. Yun ay bunga ng kanilang masugid na pag-aanyaya, pagtsatsaga na maipagmalasakit ang ating mga panauhin.
Isa si kapatid na Maricel Hidalgo sa mga puspusang nakikipagkaisa sa gawaing pagpapalaganap ng mga salita ng Diyos.
Gardener po ako, uh, nag-ayos po ako ng halaman at nagla-landscape. Pero ba, kahit na busy po ako sa trabaho, bilang mga awit at Iglesia ni Cristo, mas busy po ako sa gawaing pagpapalaganap. Sa ngayon po ay napabautismohan ko na po ay mahigit kwarenta.
Ilan sa mga naanyayahan niya na nagsuri, sumampalataya sa mga aral ng Diyos at nagpabautismo sa Iglesia ni Cristo ay aming nakilala.
July, nabautismuhan na po ako. At isusunod pong babautismuhan ngayong taon, ito pong mga anak ko.
Mahalaga po yung pakikinig dahil mabubuksan po yung isipan ko at papapasukin yung tunay na mga salita ng Diyos.
Lahat po ng mga aral ng Iglesia ni Cristo nakasulat po lahat sa Biblia. Dito po maliligtas ang tao at ito na po yung pasya ko na maging Iglesia po ni Cristo.
Nag-decide na po ako, ako po ay aanib sa Iglesia ni Cristo.
Bago po matapos ang taon, mabautismo na kami mag-asawa at saka dalawa kong anak.
Babautismo po ako ngayon na September po. Kasama ko po ang pamilya ko sa Iglesia ni Cristo po.
Buo rin ang pag-asa ni kapatid na Maricel na muli ay makapagsasama siya ng maraming panauhin sa isasagawang pamamahayag ng mga salita ng Diyos. Mamaya po sa pamamahayag ng mga salita ng Diyos, ilan po panauhin po ninyo, Ka Maricel?
Nakapag-anyaya po ako ng mahigit three hundred. Ito po. Ito po si Ma'am Rosalinda Briones.
Rosalina Briones.
Uh, Rosalina Briones po, uh, presidente po ng Senior Citizen po.
Senior.
Yung tatlong daan na anyaya po ay galing po sila sa iba't ibang barangay. Sila po yung mga kinatawan ng mga senior citizen. Ang iba naman po sa kanila, mga kaibigan ko rin po, mga kapitbahay, mga kakilala, mga close friend po.
Maagang napuno ng mga panauhin ang Carsigma Gym sa Carmona, Cavite at nasaksihan din via live streaming mula sa pitumpu't pitong mga lokal at dako sa Distrito Eklesyastiko ng Cavite South.
Ang pag-aaral ng mga salita ng Diyos ay pinangasiwaan ni kapatid na Jerry Purificacion, Ministro ng Ebanghelyo.
three hundred kaming nakarating dito. Hindi ko malilimutan sa mga taong nagbigay sa amin ng panahon para kami maimbita at yung mga nagsalita na ministro na nagbigay ng magagandang aral sa mga tao.
Sa kabuuan ay mahigit walong libong mga panauhin mula sa iba't ibang relihiyon at pananampalataya ang tumanggap ng mga aral ng Diyos na sinasampalatayanan ng Iglesia ni Cristo.
Ako po ay isang Katoliko. Bukas naman po ang aking kaisipan, lalo na sa Biblia. Kasi sa nakita ko naman po, ah, hindi naman po sinaulo, kundi binasa natin talaga sa aklat, sa Biblia.
Napakahalaga po nito na sa darating na panahon ay uh, may maliligtas tayo sa mga aral na itinuturo ng Biblia.
Mahalaga po ang Iglesia ni Cristo sa buhay namin. Bukas naman ang aking puso na tumanggap at makinig muli dito sa Iglesia ni Cristo.
Ang Iglesia ni Cristo po ay mahalaga sa buhay ng tao sa ngayon dahil wala pong imposible. Kung ano man po ang buhay natin ngayon, na kung ano-ano mga sakuna o ano mga problema na di, pinagdadaanan ng bawat tao sa mundo, kung kakapit tayo sa Diyos at sa pangaral ng Ebanghelyo, tayo po ay maliligtas sa darating na panahon.
Yung Panginoon natin na siyang nagdusa sa kasalanan na tayo ang may gawa, iniligtas niya tayo sa pamamagitan ng kanyang banal na dugo. Tinubos tayo sa pamamagitan ng Iglesia ni Cristo.
Ang pagtatagumpay ng gawaing pagpapalaganap ng mga salita ng Diyos ay nagbubunga ng ibayong kasiyahan, hindi lamang para sa mga kaanib sa Iglesia na nakikipagkaisa, higit sa lahat ay sa Panginoong Diyos na siyang may ibig na ang tao ay magtamo ng kaligtasan.
Mahalaga mag-anyaya. Mahalaga po na, na yung mga tao na nakikita mo na wala po sa Iglesia ni Cristo ay kailangan maligtas din po. At matutunan po nila kung ano yung tunay na aral.
Gaano man kaabala ang mundo, hindi po mawawala sa kanilang panahon ang pagtulong sa gawaing pagpapalaganap. Bahagi na po yan ng buhay ng mga kapatid, lalo na ng mga may tungkulin dito po sa lokal ng Carmona.
Lalo kaming nagkaroon ng inspirasyon sa pagtupad ng tungkulin. Patuloy naming tutuparin ang aming mga pananagutan na ipalaganap ang Ebanghelyo para marami pang mga tao ang umanib sa tunay na Iglesia ni Cristo.
Ang pagtatagumpay ng uh, aming distrito sa larangan ng gawaing pagpapalaganap ay ipinagpapasalamat po natin unang-una sa ating Panginoong Diyos at sa Panginoong Hesukristo at sa pamamahala ng Iglesia. Ang pinakamamahal nating kapatid, ang kapatid na Eduardo Manalo, Sapagkat uh, lagi po na naaalaala ang aming distrito. Patuloy po na nagpapadala sila ng kanilang kinatawan para magturo ng mga salita ng Diyos. Na ito po ay nagbubunga ng lalong kasiglahan sa mga kapatid upang lalong makipagkaisa sa mga gawain.
Mula po rito sa Carmona, Cavite, ako po si kapatid na Alberto de la Cruz Junior para sa Iglesia Ni Cristo News Network.